Guys, ito na may solusyon sa Yupi na, na tangke ng motor.
Hindi totoo yan.
Nabagsakan kasi yan guys sa sinilong ko sa puno ng mangga.
Bola lang yan.
Ayan o. Oh. Indian mango yung ano dyan, na laglagan ng Indian mango na mangga. Ayan. Nakita ko lang yan sa YouTube. Sinearch ko kasi nakita ko na bumili. Ano lang, glue stick lang katapat niyan. Tapos yung idikit mo yung takip. Pwede rin puro glue. Kasi ito yung naisip ko, yung idikit ko sa takip. Tapos, ayun o. Ayan. Laki yan guys. Indian mango yung ano niyan. Ayan, inano na namin ng glue stick. Din yung glue stick, dinikit sa takip. Ayan. Tinusaw muna namin ng glue stick. Ayan o. Ayan. Kailangan yung kapalan mo yung glue stick dyan. Para ano yun, dinikit ko na sa may mismong yupi. Yan. First attempt yan guys. Medyo hindi mas masyado kasing naman minadali, hindi pa tumigas yung glue stick. Kailangan matagal-tagalan, mga five minutes para kapit na kapit yung ano, yung glue stick niyan. Ayan guys, oh. Ayan. Yan ang katapat sa mga na problema kung yupi yung tangke nila ng mga motor, tangke ng motor, kung anong yupi, bilhan nyo ng glue stick, tapos idikit nyo parang ano yan. First attempt yan. Medyo hindi ko pa napatigas-tigasan. Ayan o. Oh. Ayan. Oo. Oh, oh. Diba? Legit yung ano na yan, glue stick. Lumuo, yan. Medyo may kunti pang natirang yupi. Ayun o. Kita ko sa inyo guys, ito. O, diba? O, kunting yupi na kanina, laki yon.
Sana all.
Baka talaga yun dyan, minggo. Ito, kunti na lang, oh. Kapiraso na lang ng ano. Ayan, pangatlong ano yan, pangatlong attempt yun. Kailangan paulit-ulitin yun ang dikit ng glue stick para kung gusto niyo perfect yung mawala talaga yung yupi. Ulit-ulitin lang yun. Ulit-ulitin lang yan guys. Ayan. Tapos, kailangan tagal-tagalan.
Yan, atakin ko na naman yan. Pinaulit, inulit-ulit ko kasi yung ano na yan, yung glue stick. Kailangan yan panibagong takip na idikit para kumakapit. Pero pag nagamit na yung glue stick na yan, na inulit ko pa rin, medyo mahina yung kapit guys. Medyo mahina yung kapit. Kailangan mag ano ka, siguro mga tatlong takip na ano, hindi ulitin mo yung ano, hindi mo ulitin yung nagamit na na glue stick sa pagdikit mo kasi mahina ang kapit pala. Ayan guys, oh.
Open mo anak yung sa Linda.
Kailangan maano yan, patigasin mo muna. Oh. Yan guys, ayan, ninatak na yan. Medyo ano yan. Oh, medyo mahina yung kapit niya, oh. Diba? Medyo mahina ang kapit. Kailangan may palabay na ubusan kasi ako ng glue stick, eh, no? Diba? Kunti, kunti na lang yung yupi. Oh. Ma-perfect din yan. Pero guys, yan ang katapa ang solusyon sa yupi na tangke ng motor. Yan. Yan, pang-apat na attempt yan. At uh, apat na attempt. Ayan o. Medyo ano kasi yan. Mga gusto na ma-perfect o. Ano ba? Hindi na masyadong maano, malaki yung yupi na yan. Kapiraso na lang. Parang kasing laki ng takip ng takip ng coke. Ayan o. Ayan ang katapat sa yupi na tangke. Kung kayo may yupi na tangke sa motor nyo guys, yung mga Team X, ano ba yung motor nyo brand, glue stick lang pala katapat para hindi ka magastusan pag papagawa mo pa sa manggagawa. Bumili na lang kayo glue stick, kayo na lang ang gumawa. Ayun guys, ako ang gumawa niyan.
Hindi ako ma-perfect.
Oh. Kailangan kapit na kapit. Ayan.